Hello, hello, what's up guys? Nandito na naman si Makabagong TV guys. Breaking news. Batas na naglalayong magtayo ng specialty center sa buong bansa guys. Pirmado na ni President Ferdinand Bongbong Marcos. So kung bago pa lang kayo dito sa YouTube channel ko na Makabagong TV, please click subscribe muna guys. Pakihit na notification bell para lagi kayong updated sa mga balita. Kung ano mang reaction videos natin galing sa balita guys sa PTV4. Kapapasok lang to na balita guys. Ngayon lang to pinirmahan ng ating Pangulo para sa kaiunlad ng mga mahihirap nating mga kababayan na walang panggamot ospital. So bago natin panoorin yung video guys, balita galing sa PTV4. Intro muna tayo. Let's go! Boom!
Sa ilalim ng batas, prioridad na itayo sa iba't ibang rehiyon ang mga specialty centers na nakatutok sa sakit na cancer, cardiovascular diseases, kidney transplant at iba pang sakit. Inaatasan din ang DOH na i-categorize ang lebel ng serbisyo at kapasidad ng mga specialty centers alinsunod sa Philippine Health Facility Development Plan. Mababatid na marami sa ating mga kababayan ang dumarayo pa sa Metro Manila kung saan nakatayo ang ilang malalaking specialty centers gaya ng NKTI, Philippine Orthopedic Center at iba pa.
So yun guys, napanood na natin yung video, balita galing sa PTV4 guys. Maganda to guys. Specialty center, parang ano to guys, lung cancer, kidney center, heart center. Ganito guys ang tinatawag na specialty center na itatayo sa buong bansa guys. Hindi lang sa Pilipinas guys, kundi sa buong Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, magkakaroon na po ng specialty center para sa mga mahihirap nating mga kababayan. Walang bayad to guys. Pinirmahan na ngayon ni President Bongbong Marcos guys, para sa ating lahat ito, hindi lang para sa iilan natin. Public to guys, yung mga walang kakayahan talaga magbayad, magpagamot. Pwede na dito guys pag natapos na lahat tong specialty center sa buong bansa. So anong masasabi nyo dito guys? Please comment down below guys para ma-reaction na natin. Sa totoo lang guys, walang nakagawa nito guys, kahit yung mga nagdaang mga presidente guys, simula kay Cory. Ngayon guys, bumabalik na talaga ang ano natin, mga proyekto nang dahil kay President Bongbong Marcos guys. Hayaan nyo na lang muna guys yung presyo ng bigas. Balang araw, sabi nga ng Pangulo, hindi naman siya nangako. Pangarap talaga niya maging 20 pesos. Pangarap lang guys, na sana maging 20 pesos ang bigas, hindi yung nangako. Iba kasi yung nangako guys sa nangarap.
So hanggang dito na lang guys yung reaction video natin, balita galing sa PTV4. Huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong uploads ko ng mga reaction video na katulad nito guys. Pakishare na rin guys para maraming makapanood sa mga kababayan natin na may bagong balita galing sa Pangulo. Pirmado na ang Specialty Center Hospital para sa buong bansa, Luzon, Visayas, Mindanao. So hanggang dito na lang guys. Bye-bye. Hasta la vista, baby. Boom!